Gaano ba talaga nakakatulong ang pagsasalin sa paggamit ng internet?
Nag-interview ng mga mag-aaral sa Colegio de Sebastian para malaman ang pagtuklas sa karanasan ng mag-aaral sa pagsasalin ng salitang Ingles sa Filipino gamit ang internet.
Ano ang mga naging karanasan mo sa pagsasalin ng Ingles sa Filipino gamit ang internet?
Sa pag-translate ko ng mga English sa true Filipino, mas napapadali yung pag translate gamit yung lalo na yung AI ngayon dahil nauso yung ChatGPT, ika-copy at saka paste ko lang at saka yun nga, napapadali lang yung ano.
Like nagkaroon din ako ng kunwari sa pag-translate kasi minsan malalim yung Filipino na dapat gamitin and yung ibang translation din ng English to Filipino is hindi laging parang accurate, ganun. Merong times na kailangan na hindi ko alam agad yung translation from English to Filipino, kaya nag-research pa ako sa internet ng pwedeng sagot.
Ayun nga, gamit yung internet, yung mga karanasan ko sa pagsasalin ng Filipino to English ay mga iba't ibang bagay. Tulad ng merong mga bagay na hindi tumutugma, ganon. Kasi kailangan, kapag ikaw ay nagsasalin from Filipino to English, kailangan yung buong sentence yung isasalin mo, hindi word by word. Kasi kapag yung word by word yung isinalin mo, siguradong magkakaroon ng pagkakamali at hindi yung gusto mong ipakita yung makukuha mo.
Minsan kasi kapag may mga assignment sa school, ganun, kapag hindi ko maintindihan, sinisearch ko para mas masagot ko ng maayos yung mga tanong.
Minsan, hindi accurate yung nakukuha kong translation. For example, minsan yung mga words hindi siya usually yung ginagamit natin o kaya yung alam natin na word na alam natin na word sa Tagalog, pag na-translate siya or yung English na alam natin, tas yung equivalent sa utak natin iba sa na-translate, especially kung Google Translate, minsan hindi naman talaga siya accurate.
At first, syempre, nahirapan ako since hindi ko first language yung English, pero parang growing up, mas nasanay ako na English yung nagiging language ko. Pero for Filipino yung first language ko. And at first, kapag sa internet, nahihirapan ako magsalin ng mga English words into Filipinos. Pero so far, okay naman.
Wala, mabilis lang magawa yon kasi internet nga, mas easy.
Sa iyong palagay, paano nakaapekto sa iyong pagkatuto ng Filipino ang paggamit ng internet sa pagsasalin?
Mas naiintindihan ko yung mga Mga nababasa ko at saka mas napaprocess ko sa utak ko yung mga nababasa ko.
I think malaki yung nagiging effect ng paggamit ng internet sa pag-translate in English, sa English to Filipino din. Kasi nga may times din na hindi alam yung pagka-translate talaga and kuwari sa mga essay, ganun, sa mga outputs, meron talagang times na hindi mo makuha yung word na kailangan mo sa Filipino na alam mo i-translate in English.
Ayun, natutuwa ko kasi maraming mga bagay na hindi ko alam noon na sa salitang Filipino at salitang Ingles. Pero nung tinranslate ko sila, dating Filipino into English, parang naintindihan ko at nalaman ko kung ano talaga yung dahilan niya, ay ano talaga yung meaning niya and kung ano talaga yung translation niya into English.
Malaking bagay ito sa akin kasi nga sa bahay hindi naman kami pure Filipino magsalita. So parang wala din source para matuto ako kundi sa internet, lalo na sa generation natin. Laganap yung paggamit ng internet, so malaking tulong naman siya.
I feel like na natutunan ko naman kasi hirap ako mag-Tagalog at mag-Filipino. So madalas pag may mga words ako hindi ko naintindihan, minsan either tinatanong ko sa family ko or sinesearch ko. Which eh minsan naman pag nagse-search ako, hindi din lumalabas kagad. So medyo mahaba-haba na research ang kailangan ko gawin.
Naka-apekto siya sa paraan na kahit papaano natututo ako since nasa modernization tayo ngayon na puno ng mga technology and social media. Tapos yung social media yung nagiging influence natin sa pagtulong sa atin, <laughs> sa pag-help sa atin na sa mga various needs natin like academics ganun. Tapos yung pag-translate ng English into Filipino, parang nagiging way siya, nagiging better way siya para mas maintindihan ko yung kung ano man yung binabasa.
Hindi naman kailangan ng internet kasi simula bata pa ako, alam ko na yung lengguwaheng Pilipino eh.
Sa iyong palagay, paano pa mapapabuti ang paggamit ng internet para sa pagsasalin?
Gamitin na lang na maayos yung mga tinatranslate nyo, lalo na sa mga nausong ano nga, AI. I-translate, ay i-copy at paste nyo lang at saka yun nga, mas magamit nyo itong maayos at saka mas mabasa nyo maayos yung mga tinatranslate nyo. Yun lang.
I think merong parang mga extension, ganun, sa paggamit ng internet to translate sa na mas madali, lalo na merong times na hindi, may mga Filipino din na hindi agad alam yung pagka-translate. So, pwedeng bigyan ng konting description, ganun, in a way na Like sa pag-search na word in Filipino, meron agad na lumalabas na meaning, ganun. Which is mas madali para sa lahat din.
Mapapabuti siya sa kailangan ma-improve yung mga website na or mga pinagsasalinan nilang apps na bagay. Kailangan ma-improve yung mga yon kasi nga merong mga conflict doon, eh, merong mga problema na kailangan ayusin. Kasi merong mga apps na, for example, kapag pinasalin mo ito, merong mga pagkakamali. Kailangan ayusin nila yung mga yon at kailangan maging ano sila, maging direct, ganun.
There are a lot of websites na pwedeng makitaan ng mga translation sa internet, which is parang nagiging help sa ating lahat, hindi lang sa akin, na mas maintindihan kung ano man yung mga written activities or written books na inaano natin, na, sorry, <laughs> na binabasa natin for us to translate the English to Filipino.
Mas gumamit tayo sa mga mas trust na resources, hindi yung, for example, kung Google Translate yung gagamitin, madalas talaga hindi siya accurate kagad dahil gine-generate lang niya. So, parang mas maganda is medyo matrabaho siya pero medyo mag-search pa tayo lalo. Mas maghanap ng mga sources na alam natin medyo mas makakatulong sa atin.
Siguro maghanap tayo ng mga reliable sources sa internet kung saan tama talaga yung mga translations, tas may mga examples, ganun, para magamit din natin ng maayos.
Maglagay sila ng parang mga, ang tawag doon, yung nakasikaos ka rin, san?
Sige.
Retang ating ka comment, comment.
Suggestion?
Mga suggestion, mga yun, ampong deta mag-rate la nung makananu ya kasanting itang panga-translate na.